Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang game ng kupunan ng Golden State Warriors at ito ay kontra sa kupunan ng Orlando Magic. Currently mga ropa, bago magsimula ang game na to, ang standing sa kupunan ng Golden State Warriors ay tumataginting na 31-27, pangwalo na sila sa Western Conference. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, pambihirang diskarte, pambihirang comeback ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Talo na, nanalo pa ang kupunan ng Golden State Warriors.
Warriors.
Tumataginting na 17 points ang tinambak ng kupunan ng Orlando Magic sa kupunan ng Golden State Warriors doon sa may first half, pero doon sa huli mga ropa, kinambak pa ng kupunan ng Golden State Warriors sa pangunguna syempre ni Stephen Curry. 56 points ang dinala ni Stephen Curry dito sa game na to. Unbelievable mga ropa, napakahalimaw, monstrous performance nga ang pinakita ni Stephen Curry dito sa game na to. Tumataginting na 56 points at syempre mga ropa, together yan, 12 3-pointers ang pinakawala ni Stephen Curry dito sa game na to. 12 3-pointers mga ropa, imagine niyo, napakadami nun. At dahil dyan sa performance ni Stephen Curry, nakakambak nga sila kontra sa kupunan ng Orlando Magic.
G.
Panglimang sunod-sunod na panalo na ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa at umabante na sila sa standings na 32-27. At dahil nga sa panalo na to mga ropa, pampito na sa standings sa kupunan ng Golden State Warriors. Sunod-sunod na ang kanilang panalo, hindi na mapigilan ang kupunan ng Golden State Warriors, parang hindi na sila matalo. Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himay natin ang pambihirang comeback, ang diskarte ni Coach Steve Kerr at the same time ni Stephen Curry at ang kupunan ng Golden State Warriors para talunin pa ang kupunan ng Orlando Magic.
Lo.
Ito ang game analysis at breakdown. Golden State Warriors versus kupunan ng Orlando Magic. Simulan na natin to. Okay, game. Siyempre mga ropa, tambakol nga ang kupunan ng Golden State Warriors sa may first half. Nakakuha dyan ng buwelo ang kupunan ng Orlando Magic. Nakakuha sila dyan ng puntos. Basket is good. Pero dito sa first quarter mga ropa, agaran nagparamdam dyan si Stephen Curry. Dito sa handoff na to ni Jimmy Butler mga ropa.
Simple.
Play lang to ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, pero sobrang effective nito dahil sa handoff na to, nasetan pa ng screen ni Jimmy Butler dito si Stephen Curry. Tendency outcome niyan mga ropa, open na open si Stephen Curry dito. Enough separation sa defenders ng kupunan ng Orlando Magic. Resulta niyan mga ropa, first 3-pointer ni Stephen Curry dito sa game na to, basket is good. Yun nga lang mga ropa, dito nga sa game na to, maagang nangibabaw dito si Paolo Banchero. Hindi siya mapigilan dito ng depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Atake niya dito sa defense ng kupunan ng Golden State Warriors, basket is good. At ang kaduo niya pa dito sa Orlando Magic na sobrang lakas din na player mga ropa na si Franz Wagner ay penepenetrate ang depensa dito ng kupunan ng Golden State.
Good.
Ang ginawang diskarte nga dito ng kupunan ng Orlando Magic dito sa pagsisimula ng laro mga ropa ay sobrang aggressive nila. Lagi nilang inaatake dito yung loob ng kupunan ng Golden State Warriors. At dito nga sa sobrang aggressive na pag-atake dito ng kupunan ng Orlando Magic mga ropa, lagi silang nakakakuha ng puntos dyan dito sa may first quarter. At ito pa mga ropa, take note, yung outside shooting ng kupunan ng Orlando Magic dito sa may first half ay sobrang ganda. Nagtataka na nga yung commentator kung nanood kayo dito ng live kasi nga halos lahat ng tira ng kupunan ng Orlando Magic ay pumapasok para sa kanila. Sa pagkakataon na to mga ropa, open na open naman tong 3-pointer na to ng kupunan ng Orlando Magic. Pasok ang 3-pointer na yan, basket. At ito pa mga ropa, good penetration at good play din ang ginawa dito ng Orlando Magic.
Is good.
Kitang-kita natin dito, successful nila na penetrate dito ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Tas yung tira dito mga ropa, board lamang, hindi shumot yung tira na yan. Pero dahil nga nag-close defense dyan ang kupunan ng Golden State Warriors, libreng-libre naman yung rebounder dito ng kupunan ng Orlando Magic. Offensive rebound mga ropa, Easy 2 points kagad ang lapundar dyan. Basket is good. Ito pa mga ropa, transition offense ito ng kupunan ng Orlando Magic.
Tapos good.
At yung transition offense yan mga ropa, nag-translate naman para sa kanila. Good penetration sa depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Another easy 2 points para sa kupunan ng Orlando. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, another good transition offense na naman na pinakita ng kupunan ng Orlando Magic. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, sobrang aggressive ng kupunan ng Orlando Magic dito pa lamang sa first quarter. Ang bibilis ng kanilang possession dito. At sa pagkakataon na to mga ropa, mabilis sa possession lang ulit. 3-pointer agad dito sa may right side corner 3-pointer. At ang resulta niyan, bulusok na bulusok nga sa opensa dito ang kupunan ng Orlando Magic mga ropa, at walang magisagot dyan ang kupunan ng Golden State Warriors.
Mga ropa.
Ang gandang move pa ang ginawa ng Orlando Magic dito doon sa may gitna, sa may mid-range. 2-pointer na naman para sa kanila. Basket is good. At bago pa matapos ang first quarter mga ropa, nagpakawala pa dito ng buzzer beating 3-pointer ang kupunan ng Orlando Magic dito sa may left side corner 3-pointer. Pumasok ang 3-pointer na yan para sa kupunan ng Orlando. Basket is good ulit para sa kanila. Easy money na easy money ang mga tira dito ng kupunan ng Orlando. 34-23 ang score. Lamang agad dyan ang 9 points ang kupunan ng Orlando Magic dito pa lamang sa first quarter. Ngayon mga ropa, dito naman sa second quarter, lalong tinambakan ng kupunan ng Orlando Magic ang kupunan ng Golden State Warriors.
Ter.
Hindi sila lumamig dito in terms of offense. Talagang lahat ng tira nila ay pumapasok. Nakakuha pa sila ng mid-range jumper dito mga ropa, at yung mid-range jumper na yan, pasok para sa kupunan ng Orlando Magic. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, si Paolo Banchero parang hindi nagmimintis dito sa lahat ng kanyang pinupukol. 3-pointer para kay Paolo Banchero mga ropa. At ang 3-pointer na yan mga ropa, easy-easy para sa kanya. Easy money, no problem. Basket is good para kay Paolo. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, parang hindi nagmimintis si Paolo Banchero dito sa may first half.
Lo.
Sa pagkakataon na to mga ropa, kapupukol niya lang ng 3-pointer. Ha. Dito naman transition offense sa kupunan Orlando Magic. Si Paolo Banchero ulit ang may hawak ng bola dito. Walang kaabog-abog mga ropa, transition offense sa kupunan Orlando Magic. Pumukol na naman ng 3-pointer dito si Paolo Banchero. At ang 3-pointer na yan mga ropa ay pumasok para sa kanya. Basket is good ulit para kay Paolo Banchero. Kaya sa pagkakataon na to, lumobo ang kalamangan ng kupunan Orlando Magic sa 16 points, 48-32 ang score. Tambakol na dyan ang kupunan ng Golden State. Buti na lang mga ropa, dito sa kabilang banda ang kupunan ng Golden State Warriors, kahit na natatambakan sila, si Stephen Curry laro lang na laro dito. Sa pagkakataon na to mga ropa, ang gandang move ang ginawa ni Stephen Curry dito para makatira siya dito sa may long range bomb 3-pointer. Ang layo nitong 3-pointer na to mga ropa, pero still pumasok yan para kay Stephen Curry. Basket is good, easy money para sa kanya. Yun nga lang mga ropa, sabi ko sa inyo, kada tirada dito ng kupunan ng Golden State Warriors ay laging may sagot ang kupunan ng Orlando Magic. Sa pagkakataon na to mga ropa, si Paolo Banchero na naman, hindi talaga siya nagmimintis dito.
Sobrang
Linis ang performance sa kanyang pinapakita mga ropa. Si Stephen Curry naman doon sa may kabilang banda para sa kupunan ng Golden State Warriors ay hindi nagpapa-apekto dito sa ginagawa ni Paolo Banchero. Walang kaabog-abog mga ropa dito sa may transition. Pinukulan ni Stephen Curry ang depensa dito ng kupunan ng Orlando Magic mga ropa.
ang
Ang layong 3-pointer niyan mga ropa, pero still pumasok yan para kay Stephen Curry. Basket is good.
Yun nga lang mga ropa, sa kabilang banda, sabi ko nga sa inyo, kahit na may tirada dyan si Stephen Curry, lagi naman tong sinasagot ni Paolo Banchero.
Another 2 points.
Sa naman nagawa dyan ni Paolo Banchero at sumunod dyan, alley-oop play pa papunta sa kanya. Easy 2 points na naman para kay Paolo Banchero, hindi na mapigilan ng koponan ng Golden State Warriors ang bulusok sa opensa ng koponan ng Orlando Magic. At bago pa matapos ang first half mga ropa, nakapagpawala pa dito ang koponan ng Orlando Magic ng open mid-range jumper dito.
At
At dahil dyan mga ropa, 66-49 na ang score, tambakol ng 17 points ang koponan ng Golden State Warriors.
66
Pero bago pa matapos ang first half na to mga ropa, mayroon pang konting segundo na natitira dyan.
Pero
Konting-konti na lang yan mga ropa, pero still nakagawa pa ng tira dito si Stephen Curry. Nagpakawala siya ng long range shot dito mga ropa. Full court shot yan mga ropa, ang layo niyan. Pero yung 3-pointer na yan para kay Stephen Curry ay pumasok pa para sa kanya. Kaya officially mga ropa, natapos ang first half 66-52.
kaya
Lamang dito ang koponan ng Orlando Magic ng 14 points pagpasok sa second half. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus. Ngayon mga ropa, dito na tayo pumunta sa may second half. Dito na bumulusok sa opensa ang koponan ng Golden State Warriors. Sa pagkakataon na to mga ropa, nagmimintis na din ang tira dito ni Paolo Banchero at yung mintis yan mga ropa, kinapitalize yan ang koponan ng Golden State Warriors. Pinasok na din ni Coach Steve Kerr dito ang kanyang secret weapon na si Quentin Post. At agad-agaran naman naggawa ng impact dyan si Quentin Post.
Mabilis
Bilisan lang mga ropa, nakapagpundar agad yan ng easy 2 points si Quentin Post. Resulta niyan, basket is good para sa kanya, easy money. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, nagmimintis na din talaga ang tira dito ng koponan ng Orlando Magic. Sa pagkakataon na to mga ropa, good defense din naman ang ginagawa ng koponan ng Golden State Warriors sa kanila. At yan mga ropa, nakakapitalize yan ang koponan ng Golden State Warriors. Dahil nga nandito na ang secret weapon ni Coach Steve Kerr na kada pinapasok si Quentin Post ay laging tinatambakan ng kalaban. Sa pagkakataon na to mga ropa, hinabol naman ni Quentin Post ang kalamangan ng koponan ng Orlando Magic.
sa
Nakapukol siya dyan ng may transition 3-pointer. Pasok yan para kay Quentin Post, basket is good. At dito sa kabila mga ropa, ang gandang move sana to ng koponan ng Orlando Magic. Counted na foul sana yan. Pero challenge si Coach Steve Kerr ang tawag na yan. Offensive foul ang tinawag dyan, hindi counted ang tira. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, dito na bumulusok sa opensa ang koponan ng Golden State Warriors.
At
Nakahabol na sila dito sa puntos ng koponan ng Orlando Magic. Sa pagkakataon na to mga ropa, nabigyan si Draymond Green dito sa may right side court 3-pointer. Kitang-kita natin to mga ropa. Well defended si Draymond Green dyan mga ropa, pero still, pinanis niya ang depensa dyan ng koponan ng Orlando Magic. Tendency outcome nito mga ropa, easy 3 points para kay Draymond Green, basket is good. At kung anong init nga ni Paolo Banchero nung first half mga ropa, dito lumamig na siya. At the same time, magandang depensa din naman kasi ang nilalaro sa kanya ng koponan ng Golden State Warriors. Mintes na naman ang tira dito ni Paolo Banchero at yung mintes na tira na ni Paolo Banchero ay nakakapitalize yan ng koponan ng Golden State Warriors. Sa pagkakataon na to mga ropa, umibabaw si Stephen Curry. At nakapukol siya ng 3-pointer dito mga ropa, pero paano nga ba ginawa ni Stephen Curry na na-open siya dyan sa may top of the key 3-pointer?
at
Balikan natin to mga ropa. Tingnan natin yung sinet na screen dito ni Quentin Post para kay Stephen Curry. Dyan sa screen na yan mga ropa, kuwang-kuha niya yung defender ni Stephen Curry.
Tendency outcome nito mga ropa, open na open si Stephen Curry dito sa may 3-point area. Pasa din naman sa kanya dyan ang bola, good anticipation, enough separation na gawa niya ni Stephen Curry para pumukol ng 3-pointer, basket is good. At dahil sa pagbulusok sa opensa na to ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, sa isang iglap lang, 73-72 na ang score. Isang puntos na lang hinahabol dyan ang koponan ng Golden State Warriors. Comeback is real para sa koponan ng Golden State. At sa kabilang banda mga ropa, susubukan sana ni Paolo Banchero na bawiin ang 3-pointer dyan ni Stephen Curry.
State.
Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira dito ni Paolo Banchero and still, ang gandang depensa naman ang ginawa dyan ni Draymond Green kay Paolo Banchero. Enough resistance yan mga ropa para magmintes ang tira dito ni Paolo Banchero sa may 3-point area. Sunod-sunod na mintes na nga ang ginagawa ni Paolo Banchero sa kanyang mga tira. At dahil dyan mga ropa, pagkakataon ng koponan ng Golden State Warriors para puntosan ang koponan ng Orlando Magic. Fast break ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa, nauna na si Draymond Green doon sa may court. Ang daling pasa lang ginawa ni Stephen Curry dito mga ropa, saktong-sakto yan kay Draymond Green. Easy 2 points agad na pundar dyan ni Draymond Green. At sa pagkakataon na to mga ropa, lumamang na ang koponan ng Golden State Warriors. 76-75 na ang score, lamang na ang koponan ng Golden State. At ito na mga ropa, dito na mas lalong tumindi ang performance ginagawa ni Stephen Curry sa pagkakataon na to mga ropa. Isolation lang mga ropa, 1-on-1 lang yan. Opensa ni Stephen Curry, depensa ng koponan ng Orlando Magic. 1-on-1 lang mga ropa, pinukulan ni Stephen Curry ng 3-pointer dito. Ang depensa ng koponan ng Orlando. Pasok ang 3-pointer na yan para kay Stephen Curry. Basket is good.
At
Sumunod dyan mga ropa, another 3-pointer na naman mga ropa, walang kabog-abog. Pumukol na naman ang 3-pointer dito si Stephen Curry at ang resulta niyan mga ropa, back-to-back 3-pointers para kay Stephen Curry. Pasok ulit, basket is good. At sa pagkakataon na yan mga ropa, sa senaryo na yan, pinakita ni Stephen Curry ang kanyang bagong celebration. Nag-golf si Stephen Curry sa loob ng basketball court. At hindi pa dyan natapos ang pagbulusok sa opensa ni Stephen Curry mga ropa sa pagkakataon na to. Tumirada naman siya ng 3-pointer. Pero dyan mga ropa, nagmintes ang tira ni Stephen Curry. Pero still mga ropa, na-foul dyan si Stephen Curry. Tatlong free throws, lahat yon ay pasok ni Stephen Curry. Kaya sa senaryo na to mga ropa, 85-75 na ang score. Lamang na ng 10 puntos ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa.
ang
What a turnaround of events na nangyari dito mga ropa. Na-comeback na ng koponan ng Golden State Warriors ang kalamangan ng Orlando Magic. Hindi ba dyan natapos sa pagbulusok sa opensa ni Stephen Curry mga ropa sa pagkakataon na to?
at Magic.
Transition offense lang ng koponan ng Golden State Warriors. Mabilisan lang mga ropa, pumukol ulit si Stephen Curry pero this time hindi naman sa 3-pointer yan, pero still sa may mid-range jumper mga ropa. Pasok ulit ang tira dito ni Stephen Curry. Sunod-sunod na puntos ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa ay kay Stephen Curry nang galing.
At another
One mga ropa, eto pa. Isolation lang ulit dito mga ropa, 1-on-1 lang ulit. Ginalawan ulit ni Stephen Curry dito ang depensa ng koponan ng Orlando Magic. Resulta nito mga ropa, another 2 points para kay Stephen Curry. Basket is good ulit sa may mid-range jumper. At pumukol pa ng isang 3-pointer dito si Stephen Curry mga ropa. Talagang gigil na gigil na siya dito sa koponan ng Orlando Magic. Pero yung 3-pointer na yan mga ropa ay nagmintes na kay Stephen Curry. At dahil dyan mga ropa, pagtatapos ang third quarter, 92-87 na ang score.
3.
5 puntos na ang hawak na kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Na-comeback na, may tubo pa dyan ang koponan ng Golden State. At dito sa fourth quarter mga ropa, good defense naman ang pinamalas dito ng koponan ng Golden State Warriors. Hindi magkaroon ng magandang tira dyan ang koponan ng Orlando Magic. Natatapal yan ang koponan ng Golden State. Dito sa fourth quarter mga ropa, pinanghawakan na ng koponan ng Golden State ang kanilang lamang kontra sa koponan ng Orlando Magic.
Nakakuha ng magandang cut dito si Podziemski. Ang gandang pasa niyan mula kay Draymond Green. Easy 2 points para kay Podziemski. Basket is good. At pagkatapos pa niyan mga ropa, ang secret weapon na si Quinten Post. Nakapukol ng 3-pointer dito sa may left side corner. Pasok ulit ang tira na yan ni Quentin Post.
At umatake
Si Draymond Green dito mga ropa, yun nga lang mintes ang tira dito ni Draymond Green. Pero guess what, guess who, kung sino nasa putback para sa koponan ng Golden State Warriors. Walang iba mga ropa kundi si Quinten Post. Another 2 points na naman na pundar dyan ni Quinten Post. Easy money para sa kanya.
niya.
Napanghawakan nga ng Golden State Warriors sa kanilang kalamangan mga ropa. Good defense pa nilaro nila dito mga ropa para hindi makapasok sa tira ang koponan ng Orlando Magic. At sa pagkakataon na to mga ropa, nakapukol pa ng 3-pointer si Stephen Curry. Harap-harapan sa depensa ng koponan ng Orlando Magic. Kaya wala nang 4 na minuto na titira dito sa may fourth quarter mga ropa.
Kaya
108-99 ang score. 9 points sa hawak na kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Yun nga lang mga ropa, nung crucial moment na dito, 108-99 nga ang score. Bigla namang nabuhayan ulit dito si Paolo Banchero. Nakapasok siya dito ng mid-range jumper mga ropa mula sa matagal niyang pagkakapintis ng mga tira. Pasok dito ang mid-range jumper ni Paolo Banchero. Basket is good. At sumunod pa dyan mga ropa, nakapukol pa ng 3-pointer dito si Paolo Banchero. Magkasunod na puntos para kay Paolo Banchero. Tendency outcome niyan mga ropa, 108-104 ang score. 4 na puntos na lang bigla ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Wala nang 3 minuto na titira dito sa may fourth quarter. Naging crucial pa ang laruan dito. Buti na lang mga ropa yung gameplay kanina ng koponan ng Golden State Warriors dun pa lamang sa first quarter.
to
Handoff ni Jimmy Butler dito kay Stephen Curry. Provided na yan, screen na yan ni Jimmy Butler para kay Stephen Curry. Resulta nito mga ropa, enough space para kay Stephen Curry. Yan lang naman ang kailangan ni Stephen Curry sa may 3-point area. Pasok na naman ang tira dito ni Stephen Curry. Nabawi ni Stephen Curry dito ang 3-pointer ni Paolo Banchero. Basket is good. Crucial 3-pointer yan mga ropa para kay Stephen Curry. Nga lang mga ropa, sa kabilang banda, agaran naman sumagot niya ng koponan Orlando Magic ng kanilang 3-pointer. Basket is good din. At dahil sa pagkakataon yan mga ropa, 111-107 ang score. Buti na lang mga ropa, si Stephen Curry talaga ang savior of the day para sa koponan ng Golden State Warriors.
score.
Nakapukol na naman si Stephen Curry dito sa may top of the key 3-pointer. Open na open yan mga ropa. Pasok na naman para kay Stephen Curry. At ang 3-pointer na to ni Stephen Curry ang nagpaselyado sa panalo ng koponan ng Golden State Warriors. 121-115 natapos ang score. Comeback is real para sa koponan ng Golden State Warriors. Talo na, nanalo pa sila.
La.
Limang sunod-sunod na panalo na naitala ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa. Win streak na sila. Parang hindi na sila matalo. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to ng koponan ng Golden State Warriors? Ang gandang performance sa kanilang pinakita. Sunod-sunod na ang kanilang panalo. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.